Pero may kuryente na rin kayo. Ayan. Oh, meron din pala.
Opo. Para po makatulong kay mister po. Ang hiling ko lang po, Daddy Frankie, yung sa loob lang po ng bahay namin kasi pag walang tigil po yung ulan, na papasukan po kami ng tubig. Kaya talagang sobrang hirap po talaga, Daddy Frankie. Sana po matulungan niyo po kami. Talagang hanggang dito po yung tubig. Nag-i-evacuate po kami sa Don Pedro pag nabaha po na po kami.
Tapo. Ay, may aso. Tapo.
Good morning po, Daddy Frankie.
Sino po si Melissa Bukirin?
Ako po, Daddy Frankie.
Ay, kayo si Melissa Bukirin.
Opo.
Kumusta po kayo?
Okay lang po.
Ikaw yung Melissa Bukirin?
Opo, ako po yung nag-post doon sa kwan ni Nanay Erlinda Milangan.
Ah?
Ako po yung nag-post doon sa kwan ni Nanay Erlinda Milangan.
Oo. Nababasa ko lagi kasi yung ano. Ito ba bahay niyo, ma'am? Lika rito.
Opo.
Ito po ba bahay niyo?
Opo.
Ay, okay.
Saan po kayo, ma'am?
Hindi, okay lang. Nababasa ko lagi kasi yung comment mo.
Opo.
Kumusta kayo dito?
Ano po, ito, ang hirap po ng kwan namin, Daddy, kasi laging ano, nababaha kami dito.
Lagi kayo nababaha.
Opo, tuwing tag-ulan.
Ilan po anak niyo?
Apat po.
Asan ang asawa niyo?
Ano, nagtatrabaho po.
Anong hanap buhay?
Kwan po, construction worker lang po.
Construction.
Opo.
Ilan taon na ba ka, ma'am? Ikaw?
35 po.
Yung asawa niyo?
45.
Kasi mga kababayan, mga kabarangay, halos sa lahat ng upload natin, nakikita ko na sinishare ng Melissa Bukirin. Laging napag-share ng upload natin. Lagi siyang nagko-comment, laging nagpapasalamat sa mga natutulungan natin. Kaya hinanap ko kung sino ba yung Melissa Bukirin na yan. At eto, si nanay pala yun.
Opo.
Kumusta na ang buhay nyo rito?
Okay naman po, sir, kahit sa hirap ng buhay, nakakaraos din po.
Okay. At lagi kong nababasa sa comment mo, panambak ang kailangan mo.
Opo, sir. Kasi lagi po kaming nababaha dito.
Yung lupa, yung panambak?
Opo.
Sarili niyong lupa ito?
Hindi po, nakikilupa lang po, nakikitira lang po kami dito, sir.
Kaninong lupa ito?
Kay ano po, kay Uncle Nestor Pukis po.
Ah, tito nyo rin.
Opo.
So pinayagan naman niya kayo magtayo ng bahay.
Opo. Nagpaalam po kami sa kanila noon nung nagtayo po kami ng maliit na kubo dito.
Tito nyo talaga yon.
Tito ng asawa ko po.
Sino? Sino uncle nyo?
Si Uncle Nestor Pukis po.
Ah, Uncle Nestor Pokis. Napakabait naman niya.
Opo.
Biological tito nyo talaga. Paano nyo naging tito yun?
Kwan po, bali pinsan po nila, ano, biyanan ko po.
Ah, pinsan din naman ng biyanan mo.
Opo.
Saan ba ilalagay yung panambak na sinasabi mo? Hanggang dito, binabaha kayo?
Kwan, hindi naman na po dito, dito lang po sa may kwan. Ang hiling ko lang po, Daddy Frankie, yung sa loob lang po ng bahay namin kasi pag walang tigil po yung ulan, na papasukan po kami ng tubig.
So gusto mo tambakan ng ano?
Opo, kahit yung loob lang po ng bahay namin kasi po, pag ano na po, talagang baha po, nag-i-evacuate po kami doon sa nanay ko, sa Don Pedro po.
Saan?
Sa Don Pedro.
Ah, sa Don Pedro.
Opo.
Asan yung mga anak mo?
Pumasok po sila.
Bonso na yan.
Opo.
Pwede ba masilip yung bahay nyo sa loob na sinasabi mong binabaha?
Sige. O, sige po, sir. Andyan na po lahat ang gamit namin. Dito na rin po kami natutulog. Kami po, nagsisiksikan po kami dito sa loob ng bahay.
Pag pumasok ang ano, talagang basa. Tignan nyo mga kababayan.
Yero namin.
Hindi panambak ang kailangan. No? Pero may kuryente na rin kayo.
Meron din po.
Semento na yan eh, no?
Opo. Manipis lang po yan, sir.
Manipis lang na semento.
Opo. Pansamantala lang po.
Pansamantala.
Para may mahigaan po.
Ate Melissa, gaano na kayo katagal nakatira dito?
Ano pa po, 2015 pa po.
Ah, matagal na kayo dito.
Opo.
So dito na lumalaki yung mga anak mo.
Opo.
Okay. Salamat at natuntun ko yung lugar ninyo.
Opo.
Nakita ko yung <clears throat> kalagayan nyo. Nakita kong talagang mahirap ang buhay. Magkano ba kinikita ng asawa mo?
Opo. Ano po, 600 po.
Ah, 600 per day.
Opo.
Araw-araw siya pumapasok.
Opo.
Okay.
Kasi kailangan po kasi para sa mga bata rin po eh.
Ilang taon na ba yung panganay nyo?
Ano po, 12 na po siya. High school na po.
High school na.
Opo.
Nanonood ka sa mga upload videos namin?
Opo.
Ano mga napapanood mo?
Napapanood ko po lagi yung mga ano, yung pagtulong niya sa mga ibang barangay, tapos yung mga,
Kagaya ng, ano mga kwento yung napanood mo?
yung kagaya na si Ate Lisa po. Ayan po, tsaka si yung mga nakupkop niyo po. Yung sila ano, Ate Maricel, tsaka sila ano, Bandam, sila
Sino? Saan galing si Maricel?
Juan po, sa Ilocano po siya eh.
So sa maghapon dito ka lang, oh, hindi wala kang trabaho.
Ano po, nag-o-online selling din po ako.
Anong binibenta mo?
Personal collection tsaka abon po. Para may makatulong sa mister.
Gaya ng anong koleksyon yun?
Yung mga ano, yung mga sabon, yung mga powder, yung mga pabango, ganun po.
Oh, yan ang business mo. Meron ka sample dito?
Meron po.
Ay, galing. Ayan. Oh, meron din pala.
Opo. Para po makatulong kay mister po. Ayan po.
Ayan.
Ayan, ganito po.
Okay. Ah, madiskarting nanay.
Opo. Para kahit papano po may pandagdag baon ng mga bata po.
Okay. Okay yan.
Opo, sir.
Pantulong para hindi lang si Mr. ang naghahanap buhay, no?
Opo, sir.
Okay. By the way, maraming maraming salamat sa pag-support mo kay Daddy Frankie tsaka sa pag-share mo ng mga videos natin, ha?
Opo, sir.
Pwede bang ano, makahingi ng isang sakong bigas? Saan si Kuya Rizky? Kuya Rizky? Pahingi isang sakong bigas. Okay. So, Kuya Rizky, ayan, nandyan na. Ito, may bigas akong bigay sa'yo, ah. Sana.
Maraming maraming salamat po, sir.
Anong ulam nyo ngayon?
Ano po? Tuyo po yung <laughs> nandito.
Ha? Tuyo.
Opo.
Masarap yan.
Opo.
No?
Okay. Sana makabalik pa ako dito regarding dun sa sinasabi mong panambak. Ah? Ngayon kasi bata ka pa, malakas ka pa, 35?
Opo, sir.
Pero pagkapatuloy na ganyan, marumi yung paligid natin, lahat madumi, pagtanda natin, aanihin natin yan.
Opo.
Pati mga anak mo.
Opo.
Kung anong nakikita ng mga bata, kung anong nakikita ng bata na ginagawa ng matanda, sa mata ng mga anak mo, yon ay magiging tama. Kaya ipakita natin sa mga anak natin, sa mga bata, kalinisan, kaayusan.
Opo.
I'm sure, pag lumaki ang mga yan, nagkapamilya sila, maayos malinis din.
Opo, sir.
Pag tumanda ka, halimbawa, dumating yung time na mahina na tayo. Ngayon, ipinakita natin sa mga anak natin maayos na pag-uugali, kalinisan. Pag nagkaedad ka na, lola ka na, at pumunta ka sa anak mo, maayos din ang pag-aalaga nila sa'yo.
Opo.
Maayos din yung tirahang ibibigay nila sa'yo.
Opo.
Pero kung ganyan patuloy, sorry talaga, ha?
Okay po, sir.
Sana maintindihan mo ako.
Opo, sir. Naintindihan ko po.
God bless. Bye-bye.
Okay po.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat pong mulit. Isa na naman na kababayan natin ang ating napuntahan dito. At ito mga kababayan, sa hirap ng buhay, ang request niya po ay panambak dito dahil lagi silang binabaha. Pero sabi ko sa kanya, nakita naman natin na kung panambak lang, madali nating gawa ng paraan. Pero sana bago natin tambakan, ay maging maayos muna yung kapaligiran. No? So, kinausap natin sila ng maayos, although may mga time talaga na siguro dahil sa kahirapan ng buhay, kaya hindi na nila nagagawa. Kaya po nandito ang Team Daddy Frankie para gumabay at magpaabot ng tulong kung ano man yung kaya nating iabot or itulong sa kanila. No? So sana mga kababayan, sa pamamagitan ng bidyong ito, pamamagitan ng social media, ay mas makatulong pa tayo sa pamilya ni Ate Melissa. At ang kanyang asawa rin ay nasa ang trabaho ay construction. Kaya siguro ganito lang, no? Pero ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Magandang umaga po sa atin lahat. God bless po.